Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Alam mo ba kung gaano kalakas sumipa ang zebra? Kaya mo bang mag-dive sa dagat gaya ng gannets? At meron bang mas titigas pa sa ulo ng hayop na ito? Ilan lang yan sa mga atletang hayop na siguradong mas mahusay pa sa'yo sa sports. Ito ang top five ng mga athletic animals. Umpisahan natin sa panglimang pwesto. Pagdating sa larangan ng pagalingan, isa ito sa may pinakamaraming talento. Ang hayop na nakapasok sa ating listahan ay ang mga ahas. Marami itong superpowers na hindi kayang gawin ng ibang atletang hayop. Unang-una na dyan ay ang malakas nitong pangangatawan. Kaya nitong puluputan ang sinumang hayop na pwede nitong kainin kahit na ito pa ay kasing laki pa ng baboy. Sa sobrang higpit ng mga yakap ng sawa, maski ang mga tao ay hindi ligtas sa makapigil hininga nitong yakap. Dito mo mapapatunayan na ang mga ahas ay mas malakas pa sa mga tao. Kaya mo bang makipaglaban sa sawa? Marami ang hindi nakakaalam na mahusay din itong umakyat ng puno. Kahit wala itong mga kamay at paa, sisiw na sisiw lang sa kanila ang umakyat sa manipis na kahoy. Ginagamit nila ang ganitong talento sa tuwing meron silang naaamoy na pagkain sa taas ng puno. Siguradong mas mahusay pa sa'yo ang ahas na ito pagdating sa pabilisan ng akyatan. Kapag nakaabot sila sa taas ng puno, wala itong takot na tumatalon sa tuktok ng puno. Kabibiliban mo ang talento ng mga ahas na ito dahil sinong mag-aakala na meron palang lumilipad na ahas. Maski ang mga tao na may suot na parachute, hindi kayang gayahin ng mga ahas. Bukod pa riyan, kaya pa netong lumangoy, gumawa ng hukay sa lupa, at dumura ng lason. Kaya naman sobrang talento ng mga hayop na ito. Kung namangha ka sa mga superpowers ng mga ahas, siguradong mas mamamangha ka sa mga superpowers ng mga susunod nating hayop. Pero bago tayo magpatuloy, dapat ka munang mag-subscribe sa F T P channel kung mahilig ka sa mga videos na may kinalaman sa mga animals. Maraming salamat! Dito sa nagyayelong bundok ng North America, makikita ang isa sa pinakamahusay na atletang hayop. Meron itong malaking katawan at napakatigas na ulo. Kung ngayon mo lang sila nakita, sila ang mga muskox.
Sa unang tingin, aakalain mong sila ay isang uri ng baka. Gayunpaman, ang malapit nitong kamag-anak ay ang mga kambing. Kasali sila sa ating listahan dahil sa taglay nitong lakas. Ang tibay ng kanilang ulo ay hindi kayang pantayan ng sinumang tao. Tuwing buwan ng mating season, ang mga muskox ay abala sa pakikipag-away. Ang mga lalaking muskox lang ang gumagawa nito. Ginagawa nila ito upang makuha ang atensyon ng mga babaeng muskox. Sa bilis na sixty kilometers per hour, para kang nasagasaan ng sasakyan pag inararo ka ng hayop na to. Kung oobserbahan ang kanilang mga ulo, meron itong matigas na sungay at makapal na bungo. Ito ang nagbibigay proteksyon sa muskox para hindi sila masaktan sa tuwing nakikipagbasag ulo. Maski ang bakal na sasakyan ay pwedeng mawasak kapag ito ang kanilang nakabangga. Para sa pangatlong pwesto, ito na marahil ang ibon na pinakamahusay na atleta. Ito ang ibon na parang missile rocket kung humuli ng isda. Ang tawag sa ibon na ito ay gannet at sila ang veteranong ibon sa larangan ng diving. Ang bawat pagsisid ng gannet sa dagat ay umaabot sa bilis na one hundred kilometers per hour. Ang ganito kabilis na pagsisid ay pwedeng ikamatay ng ordinaryong tao pero hindi ang mga gannet. Kahit mukhang delikado ang kanilang ginagawa, meron silang paraan upang hindi sila mapahamak. Sa tuwing nagda-dive, ipinoporma nila ang kanilang katawan na parang panusok sa larong darts. Walang butas ang ilong sa tuka ng ibon upang hindi ito pasukan ng tubig. Makapal ang bungo ng gannet at para itong helmet na may proteksyon. Meron ding air pockets na nakabalot sa bungo ng gannet bilang proteksyon sa utak. Dahil sa matigas na bungo at air pockets sa ulo ng gannets, nakakasurvive sila sa malakas na impact. Kapag narito na sila sa ilalim ng tubig, dito mo masasaksihan ang kanilang husay sa paglangoy. Lumalangoy sila gamit ang kanilang pakpak gaya ng mga penguin. Nang dahil sa marunong silang lumipad, marunong mag-dive at marunong ding lumangoy, ito ang mga katangian na siguradong nagpapahusay sa mga atletang gannet.
Andito na tayo sa pang top two sa ating countdown. At ang nakapasok sa listahan ay isa marahil sa pinakamalakas na hayop ng Afrika. Unang tingin pa lang, alam mo na agad kung anong hayop ito. Sila ang mga naggagandahang black and white na zebra. Sa tuwing sila ay tumatakbo, kaya nilang umabot sa bilis na thirty-five miles per hour. Halos apat na beses na mas mabilis pa kaysa sa mga tao. Malakas ang kanilang mga muscle sa hita, kaya automatic din na malakas itong manipa. Ilang beses na ngang nakunan sa video ang paninipa nito sa mukha ng matapang na leon. Ginagawa nila ito hanggang sa tantanan sila ng kanilang kalaban. Kapag sinipa ka ng zebra, mararamdaman mo ang puwersa nito na three thousand pounds. Halos tatlong beses itong mas malakas pa sa sipa ng tao. Dahil sa sobrang lakas ng kanilang sipa, maski ang leon ay nahihirapang lumapit sa likuran ng zebra. Kaya naman pagdating sa pagalingan ng atleta, ang mga zebra ay pasok sa ating listahan. Ngayong nakilala niyo na ang apat na mahuhusay nating contender, oras na para alamin kung sino ang nakakuha ng pang number one spot. Ang nakakuha ng pinakamataas na pwesto ay ang hayop na hindi mo aakalain na mahusay palang atleta. Ito ang hayop na pinakakinatatakutan ng makamandag na ahas dahil sobrang husay nitong umiwas sa bawat tuklaw. Ang nakakuha ng numero unong pwesto ay ang mga mongoose. Sa sobrang bilis nitong kumilos, talo pa nito ang tao na mahusay sa martial arts. Walang hirap sa mga mongoose ang umiwas sa bawat atake ng cobra. Sila ay mga tunay na small but terrible. Merong thirty-four species ng mongoose na nagkalat sa buong mundo at lahat sila ay pawang matinik na hunter. Kung ang mga mongoose ay kilabot ng mga cobra, iba naman ang mga stoats. Sa halip na umatake ng ahas, mas gusto nito ng malalaking target. Ang hinuhuli kasi nito ay ang mga rabbit na tatlong beses na mas mabigat pa sa kanila. Merong sixty-three species ng kabilang sa pamilya ng Mustelidae. Isa sa pinakamalaking uri ay ang mga marten. Maliit lang ang mga hayop na ito ngunit kayang-kaya nilang magpatumba ng mas malaki pa sa kanila. Gaya na lang ng usa na ito na ginawang target ng marten.
Sino mag-aakala na ang ganito kaliit na hayop ay kinatatakutan pala ng malalaking hayop? Nang dahil sa amazing talent ng bulilit na mongoose, stoat at ng marten, sila ang nakakuha ng korona bilang pinakamahusay na atletang hayop. Meron pa kayang mas mahusay at mas matapang na hayop na dapat kong naisama sa ating listahan ng mga atletang hayop? Kung oo, i-comment mo na yan sa ibaba ng video nang mabasa namin kung ano ang hayop na nakalimutan kong isama sa ating listahan. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Cristel Joy Tuyak. Hello rin kay Jacob Ezer M. Agulay. Shoutout kay Lito Navares. What's up kay James Robin Agdon. Prince Nate Tadeo Daquigan. Clyde, Kate, Baby Shan, Kuya Carl, Ate Shane at Mami Maria. At kay Raven Adriel de la Cruz. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!